So what's up guys? For today's video pa pala, ay pupunta na tayong beach. Pero ngayon hindi na tayo maglalakad dahil nakabike tayo guys. Nanghiram tayo ng bike kay tito ko. Ayan guys. Ayan si Ninja one fifty. Nandito nga pala tayo sa may stoplight guys. Dito nga pala guys, kailangan mong pindutin yung button na yan para mag-green yung go signal. At ang pupuntahan nga pala natin dito guys, eh nakita ko lang sa Google. Pupunta nga pala tayo sa may Rak Beach. Located lang siya dito sa Ras Al Khaimah guys. nine minutes lang yung layo niya sa bahay. So mamaya na lang guys pag nandun na ako. So habang papunta nga pala ako guys, meron akong nadaanan na napakataas na tulay. Hindi ko na kayang pedalin dyan kaya naglakad na lang ako. Matagal-tagal na rin kasi akong di nakakapag-bike guys. Pero nung pandemic days guys, nagra-rides kami ng mga tropa ko. Napupunta pa nga kami sa may Clark, Bamban at saka sa may Navy Capas. Dito lang pala sa may baba ng tulay guys, meron palang vegetable market dito. Sayang malayo ito sa amin. Diyan na lang sana ako bibili ng mga gulay. Sigurado fresh dyan at saka mura. Napatigil nga pala ako sa paglalakad guys kasi ayan, meron akong nakita nagje-jet ski. Saka mga nagbabangkang bata. At dito nga guys, after ilang minutes na pagpipidal, nakarating na nga tayo guys. Ayan, malapit na tayo kasi nakikita ko na yung dagat. So, what's up guys? Time check, six fifty-three p m At nandito na tayo guys, sa wakas. Uh, solid. Sakto guys, naabutan natin yung sunset na palubog. Siyempre guys, minontage ko muna yung aking partner na si Ninja one fifty. Paano partner, babe ka muna dyan ha. Magbablog muna ako dun. Sakto, napakaganda, palubog yung araw. Habang papalapit nga ako guys, meron akong nakita nagpa-parachute. Sayang hindi natin naabutan. Ayan guys, napakaputi ng buhangin dito at saka napakapino. Meron din palang soccer court dito. Ayan, may mga batang naglalaro. So yun guys, papakitaan ko kayo ng malupitang montage. Salamat sa panonood guys. Dito muna ako magmumuni-muni habang nagpapahinga.